Gharawi, I've been waiting for you. I've been patiently waiting for you, dude. You said na you learned a lot from me. Okay? Lahat ng kasamahan mo dyan sa side nyo ay takot makipag-debate. Then let's debate this. G?
Where's the fact?
What's up, Sir Mike? Or kayo na rin lang siguro ang itatawag ko sa'yo para di malito ang mga followers natin na mas sanay madinig na tawagin kang Kayu. Hindi ko alam kung kaba o excitement itong nararamdaman ko sa invitation mo. Kung ang invitation mo na ito ay formal debate, as in live na sagutan, then sorry, I admit na hindi ko kaya ang ganun. May speech problem ako at inexplain ko yan sa video ko na naka-feature sa channel ko. Ang pagva-vlog ko o paggawa ko ng content ay itinuturing ko na speech therapy ko. Maybe si Comics Man ang kamatch mo, hindi ako. I believe hinahamon ka rin niya. Hindi ako gaya nyo na sanay sa impromptu na sagutan. Pero kung ang tinutukoy mo na debate ay yung contentan lang, as in magsasagutan tayo, then sure, game ako. Sasagutin ko yung buong video mo na yan, point by point. Pero meron lang akong few conditions sanang hihingin sa'yo. Let's just say, partida mo na sa akin to bilang kumbaga estudyante mo. Sabi ko naman sa'yo, di ba, aminado ako, no match ako sa'yo.
Sabi mo you learned from me. Right? Then let's test it. If you actually learned from me. Let's tackle this. Who's the bully?
Para sa mga hindi pa nakakaalam, I've been following Sir Michael, also known as Kayu or Kamatis Analysis Unit since two thousand twenty or twenty twenty-one pa yata yon. That time, nasa one thousand plus pa lang ata ang followers niya if I remember correctly. At ang mga contents pa lang niya that time is about philosophy and pakikipag-argue sa mga atheist. Na-discover ko ang channel niya dahil may ginagawa akong research para sa video ko about types of truth. At the same time, hilig ko na ever since ang makipag-argue sa atheist, kaya nahook ako sa mga contents niya. Sa totoo lang, medyo nanghihinayang ako para sa iyo, Sir Kayu. Nanghihinayang ako kasi feeling ko kakaunti na lang yung mga gaya mo na may kakayahang makipag-argue sa atheist, which is now widely spreading. Sayang binitawan mo. So as I was saying, game ako, let's debate, pero contentan lang. Also, don't expect na makakasagot agad ako. Kasi as you can see, bihira ako gumawa ng content. This year, more or less forty-one videos lang ang nagawa ko. So it's like averaging lang ako ng three to four videos monthly. At sobrang iksi lang ng mga yan, may mga less than five minutes, at karamihan less than ten minutes long. Tapos once a month lang ako gumagawa ng in-depth content. The rest medyo dinumali ng konti. Anyway, here are my conditions. First, ilabas natin ang Islam sa usapan. Kasi ang napapansin ko every time you speak about Islam, eh may ini-imply kang hindi maganda.
Kaya ang question ko simulat sapul, Sa Islam ba, during war, is it okay to use deception? I ask you that question. Did you answer me? We hate deception. Hindi ka pwede magdagdag bawas. Unless, of course, okay lang sa'yo ang deception. That's why in your camp, full of deception. Unless okay lang sa'yo deception, then how can I argue with that? Right? Weapon nila yung deception eh. Remember? Well, that's that's where you're, that's why you're wrong. You think lying is an advantage. It's not. I used to think that way too. See, when you use deception, it comes back to you. Kasi I know nga, na sa framework mo, deception is no big deal. And he's just using the art of war na tinuro ni Muhammad. Na in event of war, you can use deception. Am I, am I wrong? Am I wrong, Gharawi?
We both know na you are trying to imply sa audience mo na normal sa akin ang deception o pagsisinungaling.
Omission of the rel- relevant information is actually deception. That's a lie. Another lie. Stop it.
Let me ask your followers, Sir Kayu, if you don't mind. No coaching, please. Anong fallacy ang ginamit sa akin ni Sir Kayu dito? Curious lang ako kung may natututunan din kayo sa kanya. Clue, it is a type of ad hominem. Paki-comment lang. Pero to answer your question, bawal sa mga Muslim ang magsinungaling. Sa Islam, may tinatawag na minor sins and major sins. At ang lying ay kasali sa major sin. Nakalagay yan sa Quran.
Allah certainly does not guide whoever persists in lying and disbelief.
Ayon din kay Prophet Muhammad, peace be upon him,
Truthfulness leads to righteousness, and righteousness leads to paradise. And a man keeps on telling the truth until he becomes a truthful person. Falsehood leads to al-fajr, that is wickedness, evil-doing, and al-fajr, wickedness, leads to the hell, fire, and a man may keep on telling lies till he is written before Allah, a liar. The signs of a hypocrite are: whenever he speaks, he tells a lie.
regarding naman sa taqiya, i-google mo lang lilitaw na agad kung ano ang meaning neto. Even si ChatGPT, pwede kang bigyan ng basic meaning neto. Obviously, wala tayo sa gera at hindi nanganganib ang buhay ko dito. Contentan lang to, so bakit ko naman ilalagay sa risk ang kaluluwa ko sa hellfire dahil lang dito? Also, you can't deny na alam mo ang totoong meaning ng taqiya. Sa'yo mismo nanggaling to.
Sa Taqiya, um, you can actually renounce your faith just to cover for your own survival. And he's just using the art of war na tinuro ni Muhammad. Na in event of war, you can use deception. Am I, am I wrong? Am I wrong, Gharawi?
So somehow may idea ka sa meaning, pero ginagamit mo siya sa akin. Kasi ano pang sense na sumagot ako kung para sa mata ng followers mo eh sinungaling na ako.
And also, another reason, hindi ito ang unang beses na nag-imply ka ng masama sa mga Muslim. Although sinabi mong hindi mo nila lahat, pero let me remind you ang mga sinabi mo.
Should I apologize kapag ka gumawa ako ng isang video na may nagtitinda ng D V D at Muslim? Should I apologize for that? Because it's a well-known phenomena, right? Kumbaga, o sige, sabi natin may bad Muslims and may good Muslims. Maybe? I don't know. Those people na while my brothers and sisters in Islamic countries are being beheaded, um, it is kinda insulting. The last time I checked, uh, my brothers and sisters are being beheaded sa Islamic countries. Maybe stereotyping? Sure. Pero it's still a reality. And then, nabalitaan niyo ba yung sa Nigeria? Or Christians are being beheaded around the world. And not really around the world. Pakitanong, pakitanong nga sa, ano, sa mga Muslim, ano yung ginagawa nila sa infidels? At saka ano yung definition nila ng infidels? At hindi, hindi na to, in practice to ha, in practice. So, ask them, please.
Doon kami lumaki, a lot of our friends are from the uh, Muslim faith. Yung mga marang
Are they really your friends? Really now? Do you, do you understand that you are an infidel to them? Do you understand that? Ask them about the infidels. Let them define it. Then ask them, what am I to you? <laughs> You're not my friend.
be happy for me kasi hindi ako nagugutom, di ba?
Try to criticize the ano, Islamic faith. Baka magutom ka at, alam mo yun, mahiwalay yung, you know, what they do with the infidels.
Is feeding.
I challenge you. Criticize the Islam, Islamic faith. Try it. Try it. Try it. Yung pinagyayabang mong as good as the Muslim faith. Try it. Ang damage control mong gagawin ngayon is, teka, iwasan ko yung delikado. Kaya medyo maano ko ngayon sa Islamic faith, no? Kasi delikado ka dun eh. Try, try mo kayang humarang sa araw as infidel. <laughs> try, try, try mo lang. <laughs> Try mo lang, Rico David. Try mo lang. I mean, I mean, just for fun.
Or are you just trying to imply na may masasaktan pag kumontra sa Islam? Kasi parang...
Yeah, that's what, that's what I'm saying.
By the way, kaya hindi na ako sumagot doon sa unang argument natin kasi pinayuhan ako ng mga ustad ko na wag nang sumagot dahil hindi ko naman talaga linya ang comparative religion. Kung mapapansin mo sa mga contents ko, more on existence ng Diyos ang pinapatunayan ko. Walang religion involved. At isa pa, naiparating ko na yung gusto kong message sa mga friends and followers ko sa pamamagitan ng video ko na yon. Para sa'yo, ikinoconsider mong malabo yung video ko na yon, pero para sa mga friends ko, super linaw nun. So I don't see any more reason na makipag back and forth argument pa ako sa'yo that time. Pero, kung talagang gusto mo ng debate about Islam, pwede naman. Pero gaya nga ng sinabi ko sa'yo dati, hindi ako ang lalaban sa'yo. Yung ustad ko. Yun ang kamatch mo talaga. Pwede tayong mag-set ng formal debate live. Christianity versus Islam, Taqiya, o whatever topic you want. Game yung ustad ko dyan. Mag-set ka lang ng schedule.
My second condition, kung pwede lang sana eh gawin nating short videos lang. Less than ten minutes lang ang bawat respond natin sa isa't isa. Direct to the point para hindi matagal panoorin. Kasi ang hirap pag ganetong more than one hour ang papanoorin ko kada reply mo, tapos kaya mo pa akong tambakan ng videos kasi mabagal akong gumawa ng video. Gaya neto, magre-respond pa lang ako dito sa unang video mo, may another one hour ka na ulit na video para sa akin. Ni hindi ko pa napapanood yung second video mo. So pasensya na Sir Kayu, pero hindi talaga kaya ng time ko manood ng mahahabang videos. Kaya kung mahahabang video uli ang ire-reply mo, pass na ako. I spend most of my time sa family and friends ko plus may mga religious obligations pa ako. At the same time, may other contents ako na ginagawa na need din ng research. Also, hindi ako gaya mo na kayang sumagot ng impromptu. Kailangan kong panoorin yung video mo ng paulit-ulit. And my third condition, sports lang sana tayo. Okay lang ako dyan sa style mo sa akin ngayon na may pagka-aggressive yung approach mo sa pakikipag-argue. Naiintindihan kita dyan, kailangan yan para tumaas ang engagement at hindi maboard ang audience. Pero syempre, tatapatan ko yan. Medyo magiging ganyan din ang tono ko. Pero ang hiling ko lang sana, eh, wala lang bastusan at personalan. Huwag lang sana tayong umabot sa level ng bardagulan yun ni Melo Yap. Kasi as far as I recall, ang bait nyo din noon sa isa't isa. Then nag-evolve na na nag-evolve ang bardagulan nyo hanggang naging personalan na. So dito sa debate natin, or siguro mas mainam na tawaging contentan o argument, once mapansin kong nagiging personal na ang attack mo sa akin, ayaw na. Basta stick lang sana tayo dito sa video ko. Kaya sabi ko sa simula ng video ko na to, may excitement akong nararamdaman. Kasi matagal na talaga namin plano ni Nico David ang mag-contentan kinda debate. Hindi lang talaga matuloy-tuloy kasi hindi kami magkasundo sa topic na pagdedebatihan namin. Kaya ko pinupush na matuloy yung debate namin kasi kasama sa advocacy ko sa page ko ang pagkakaroon ng friendly debate and gusto kong magturo ng lesson sa mga followers namin na pwede namang magkaroon ng matinong argument na walang bardagulan. So kung papayag ka dito sa three conditions ko, eh mauuna tayo kaysa kay Nico David. And I hope dito sa gagawin natin ito, eh matututo ang followers natin pareho na makipag-argue ng hindi nauuwi sa away. So game, hihintayin ko ang pag-agree mo dito sa three conditions ko. At pag nagkasundo tayo dyan, bigyan mo lang ako ng few weeks kasi meron pa akong isang content na pinaprioritize. Ang dami nagre-request sa akin neto. And siguro, pagbibigyan ko rin muna itong question ni Attorney Libayan. So yun lang, I hope hindi mo ako tambakan ng videos habang hindi ko pa natatapos yung iba ko pang gagawing content. Diyos.
Sa amin, love your enemy. And then kapag sinampal ka, bigay mo rin yung kabila.